Ang problema is need repair kay nasunog, no. Hmm. Ato ning abrihan daan diri. Dahil sunog ko, iya din gitangtang daan mga idol. So nasunog kani. So nakapalit og bag-o karon, tag one hundred atong pulihan ani. Kulang ako sa kay nasunog. Doon na ito. Kasi ikaw na nasunog na part. Ah. Ano? Sunog. Kani, ana na siya, ana. Ana na siya. Ana, ana, ana. On off. Atong testingan ha. Testing na ta, testing. Atong testing. Ana. So ana na din ha, atong ibalik og taod. Taod, taod. So magtesting na tag init. Atong butang gamay tubig aron dali ra mo init mga idol. Tanawa atong i-switch ang two twenty. Plug switch sa kilid ug function na siya. Takloban nya paabot ta gadyot kay dali ra kay na siya moinit. Na nagmoist na siya ba tong abrihan. Murag ni mukhang kumukulo na. Ayan, nakita na. Kumukulo na talaga. Ayan, takpan na. Ayan. Power off sa gilid. Ayan, tapos na. Goods kayo.